Yo, what's up mga kabunog? For today's video mga kabunog, sa video ito mga kabunog, ipapakita ko po sa inyo pa, mga kabunog, kung paano po ako mag-i-slice ng pakwan. Pero bago ang lahat mga kabunog, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, Bunog Official Vlog po mga kabunog, mag-subscribe na rin po kayo mga kabunog. Tapos comment na rin po kayo, i-share na rin po ang aking video. Siyempre mag-like na rin po kayo mga kabunog. So ayan mga kabunog, marami po kasing nagtatanong mga kabunog kung bakit ganyan po ako mag-i-slice mga kabunog.
Ano ko lang sa may
Kung bakit daw ganyan ako mag-slice, naasar po sila mga kabunog kasi nga po mga kabunog, pasikat daw ako. Ang hindi nila alam mga kabunog, masaya po ako sa ginagawa ko. Sa simula kasi mga kabunog na natutunan ko yung paano mag-slice ng ganyan mga kabunog, yan po ang aking ng karaniwang ginagawa mga kabunog. Kasi nga po mga kabunog, nung una po akong nagtitinda ng pakwan mga kabunog, hirap na hirap rin po ako mag-slice ng pakwan mga kabunog. Sa totoo lang mga kabunog, ako na susugatan nga po yung aking kamay niyan mga kabunog dati mga kabunog, kasi nga po mga kabunog, nahirapan po ako mag-slice mga kabunog. At siyempre mga kabunog, kung hindi po mo po kasi pag-aralan kung ano pang ibang taktika mga kabunog, kung ano pang mga ibang mga ideya mga kabunog, kung paano mga ganyan mga kabunog, ay pangit rin po mga kabunog, siyempre di ba mga kabunog, kasi habang patagal ka ng patagal kasi sa ginagawa mga kabunog, talagang matutunan mo na kung anong mga ideya mga kabunog. So ayan mga kabunog. At siyempre mga kabunog, sa mga tao na nag-ano sa akin, kung sabi nga nila wala daw kwenta ang mga aking mga vlog mga kabunog. Yan, sabi nila wala daw kwenta ang aking mga vlog kasi lagi paulit-ulit na lang daw mga kabunog. Alam niyo mga kabunog, maraming shoutout po sa inyo kasi ako po mga kabunog, ang alam ko mga kabunog, gusto nila kasi yung mga tinatangkilik ka daw kasi ngayon yung mga kabastusan, mga ganyan mga kabunog. Wala akong kwentang vlog mga kabunog. Sa akin kasi mga kabunog, itong binablog ko mga kabunog, ito'y tungkol sa aking hanap buhay mga kabunog, na siyang bumubuhay sa aking pamilya mga kabunog. Siyempre mga kabunog, mas maganda ang aking kasing mithiin itong aking vlog mga kabunog sa aking YouTube channel ay para pang encourage so sa mga tao mga kabunog na magsusumikap pa po sila kung may pangarap sila. Magsusumikap pa po kayo. Huwag po kayong sumuko hanggat hindi nyo pa nakakamit kung ano ang pangarap sa buhay. So ayan, kasi kapag sumusuko ka ay wala, talo ka mga kabunog. Totoo yan mga kabunog, kasi ang pagsuko mga kabunog ay kailangan kung talagang hindi, wala ka ng kakayanan na gumawa ng tama para sa iba mga kabunog. So ayan mga kabunog. At sa nga mga kabunog, maraming maraming salamat po pala sa lahat ng aking nag-subscribe sa aking YouTube channel, follow sa aking Facebook page. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po kayo mga kabunog. Maraming salamat po sa inyo. Bye bye.